Hello guys! Welcome back to another video. So for today's video guys is nakapag, nakapangtulog na ako guys kasi galing ako ng trabaho. After nagpahinga muna ako ng five minutes at saka naligo. So ngayon guys, <clears throat> i-flex ko lang sa inyo or i-share ko sa inyo kung gaano ko kaswerte sa asawa ko. Actually guys, yung asawa ko is half Romanian at saka half Hungary. Dahil, bakit, bakit ako swerte? Kasi sabi nila, may nagtatanong, oh, anong asawa mo ate? Sabi ko, Romanian. Oh, lasinggo yan. Ano daw, para inom, nambubugbog daw ng asawa. Sabi ko, <clears throat> sabi ko sa kanila, hindi ganon ang asawa ko, nambubugbog ng asawa. At saka hindi umiinom. Umiinom lang siya guys pag may birthday or may mga okasyon. Pero pag umiinom siya naman minsan araw, o minsan walang ano, walang walang celebration or walang ano party, umiinom naman siya guys. Kaso pag ano pag uh, pag nagtatrabaho ko ng gabi, halimbawa mga hanggang nine or ten o'clock ng gabi ako umuwi, sinusundo niya ako yun. Hindi siya umiinom siya guys kasi nag, nag, nagda-drive siya ng sasakyan. Ayaw niyang magsundo siya na lasing. Hindi siya natatakot siya sa pulis. Ayaw lang niyang ma- ma-aksidente kami, kinikir niya ako, kayo ganun. So, yung nagsasabi po sa inyo na lasinggo yung asawa ko, hindi po siya lasinggo. Napakaswerte ko po sa kanya guys. Mula, mula noon hanggang ngayon, hindi po siya nagbago guys. <laughs> At saka, ngayon, bago ko, galing ako ng trabaho, sabi niya, anong nag-break time ako, tinawagan ko siya, honey, what are you doing? Sabi niya, nagluluto daw siya ng pasulya. Yung pasulya guys is beans. So, sabi ko, oh, very, oh, it's very nice. Sabi niya, nice daw. So, pag uwi ko ngayon nine o'clock, sabi niya, kumain ka na bago, bago ka maligo. So, ayaw ko naman kumain muna na mabaho pa ko or ano, galing ko ng ano, labas. So, nagpahinga muna ako ng five minutes bago ako naligo. So, kaya oh, tingnan mo, <laughs> nakapangtulog na ako guys. At saka bakit ako nandito guys sa kusina? Dahil yung asawa ko, favorite niya talaga yung kusina. Pag wala siyang trabaho, kitchen talaga ang pinupunteriya na. Nagluluto siya ng kahit na ano. <clears throat> Mas magaling pa siya magluto kaysa sa akin guys. Kaya tingnan nyo guys kung ano niluluto niya. Ayan guys, yung niluto niya ngayong gabi. Ito siya guys, pasulya siya. <clears throat> Beans. Tingnan nyo guys. Masarap siya. Right. Masarap siya guys. So, tingnan nyo. Beans siya na durog na durog na kasi three hours niyang niluto. Yan o. Oh. Pero masarap siya, may sabaw. Saka nilagyan niya ng Uh, karne, oh. Sa loob. Yan. Ang niluto niya <clears throat> hanggang bukas. Baka, baka, uh, baka pwede pa to sa Lunes. Pero hindi na siguro kasi masarap siya guys. Oh. Yan oh. May karne sa loob. Beans siya sa English. Pero ang tawag nila dito is pasulya. Yan. <clears throat> Napakaswerte ko guys sa asawa ko dahil marunong siyang magluto kaysa sa akin. <clears throat> Yan guys. Pasulya. Kahit, kahit may <laughs> hugasan, yan. Okay lang at least. Kunti lang naman yan. <clears throat> Lilinisan ko. At least, hindi din siya madumi. <laughs> Kasi pag nag, pag, kasi pag nagluluto siya guys, woo, super dami ng hugasan, nagkalat dito, pero hindi. <clears throat> Ngayon, <clears throat> tingnan nyo guys, napakalinis. Ito lang naman ang naiwan niya, kunti lang naman yan. At saka yun, kina, kinainan niya. So, yun lang ang huhugasan ko guys. Yan. Napakaswerte ko guys sa kanya, di ba guys? Puntahan natin guys sa, lab sa labas. Nandun yung asawa ko. Pasalamat lang tayo guys na nilutuan tayo ng ng dinner. Honey!
Hello, honey.
You're okay?
I'm okay, I'm okay.
Thank you for today. Thank you for the food.
Oh, nothing, baby. I love you.
Love you.
I love you, baby. You put for me also.
You want to eat?
Huh?
Uh,
Yes.
okay. Love you.
I love you, baby.
And guys, gusto pa niya kumain guys. Yan. Kakain na tayo guys ng niluto niya. Little only?
Huh?
Little only?
Ah, no, no, no.
Ah. Okay. And guys, gusto daw niyang kumain ulit. So, bibigyan ko muna siya guys ng ganito at saka bread. Bago ako kumain. Napakaswerte ko guys. <laughs> Ah, honey.
Thank you guys for watching. See you for the next video. Bye!